Hello mga Lodi, problema nyo ba yung watermark sa inyong CapCut pag nag-e-edit po kayo sa inyong CapCut? Ito po ang gawin nyo mga Lodi para mabura na po yung watermark, para hindi nyo na po i-delete yung watermark sa dulo ng inyong video pag nag-e-edit po kayo. Ito lang yung gawin nyo mga idol para ma-delete na po talaga yung watermark sa inyong CapCut. Kada mag-edit po kayo ng video nyo dito sa CapCut ay meron po nagpapakita sa dulo ng video nyo na watermark ng CapCut. Kaya alisin po natin ito dito mismo sa ating CapCut para hindi na po siya magpakita mga idol. So ganito lang gawin natin mga idol.
Hello mga Lodi, welcome back po sa aking channel. Ang video pong ito ay kung paano natin alisin po yung watermark na hindi na natin kailangan pumunta sa ating video at i-delete natin ito sa dulo ng ating video. Bago po tayo magpatuloy mga Lodi, paki-subscribe and click nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos na aking gagawin. Ang una yung gagawin mga Lodi ay pumunta lamang po kayo dito sa inyong CapCut editor at buksan nyo po ito. At pag nandito na kayo mga Lodi, halimbawa po itong video ito, click natin ito. Yan mga Lodi. Ganito mga Lodi. Ayan. Hindi na po natin kailangan pumunta po sa dulo ng ating video para i-delete po yung CapCut sa ating video. Di ba? Ito po yon. Yan. Kailangan i-delete po natin yan. So, hindi na natin kailangan pumunta sa dulo ng ating video. Ang gawin na lamang natin mga Lodi ay pumunta po tayo dito. Cancel po natin. Punta po tayo dito. Ito po, nakikita nyo po to. Click nyo po dito. Ayan. Tapos dito mga Lodi, pag nakaganyan po mga Lodi, ay meron pong watermark yung video nyo na, na ine-edit nyo po dito sa inyong CapCut. So ang gawin nyo mga Lodi ay dapat i-click nyo po ito. Uh, discard nyo po itan. Discard nyo po para wala na pong CapCut na magpapakita na watermark sa inyong mga video mga Lodi. Ganyan lang. So, ayan mga Lodi, tingnan natin kung meron pang CapCut itong video na ito. Click natin yan. Yan. Punta po tayo sa dulo ng video ito. Medyo mahaba po kasi itong video ito. Yan. Tapos i-play natin. Tingnan natin kung meron po yung CapCut na watermark dito sa video ito. So ayan mga Lodi, wala na pong watermark sa video ito mga Lodi. Ganun lamang ang gawin niyo mga Lodi para mabura po yung watermark at hindi na po magpakita dito sa mga video nyo na ine-edit nyo po dito sa CapCut mga Lodi. So hanggang dito na lamang ang aking video mga Lodi. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.